Kevin, hindi ka na sumipot. Dalawang linggo na kitang hinihintay. Ikaw na lang kaya, Mark. Tara, pagluluto kita ng itlog. Magpiprito tayo. Halika, may ito na kawali. Pagluluto na kita. Meron ako sa itlog. Mark! Hinihintay kita, Mark. Ito na itlog, Mark. Piniprito ko na. Sana dumating ka na, Mark. Ayoko na kay Kevin. Hindi ako sumisipot. Sa'yo na lang, Mark. Halika, Mark. Samahan mo ako magluto. Mark. Pag naluto itong itlog, saka kita. Kaya ko. Mark, maluluto ng itlog. May surprise ako sa'yo. Ito, habang hinihintay kita, ito ang aking tinapay. Para naman di ako gutom, kakahintay sa'yo, Mark.